What is up, mans? Nandito kami ngayon. Papunta kami ng Cabagan. Yes.
Ategi.
I'm with my sister Rakas. Ayan. Dito kasama si Skibidi Daddy ngayon. <laughs> Kasi may pasok sila. Ako, may tatapusin pa rin ako pero wala kaming pasok ngayon. We are suspended because of the heat index pero nagbabike pagtanghali. Ayan guys.
Kaya na tayo, guys.
Naghahabol kami guys. Ang ganda dito sa Cabagan na guys. Espalto, espaltado na siya. So, takbong trenta pa rin kahit espalto. Laspag na eh. Yan. Ito, taga-trangko natin si Kuya Dane ngayon. Ah, dito lang po na espalto. Pero, naabot pa nila hanggang doon. Bago lang ata to eh. So, ito pa yung makina nila nang ginamit sa espalto. Ah! Never ko pa sila nakita nag-espaltado. Never seen anything asphalting. Yes. Mullet check. Asukol ka ba? Kasi, mahal kita. <laughs> Mullet check. Ah, sakit ang likod ko dun ah. <laughs> Rockstar. Rockstar, guys. Rockstar. And guys, may nakikita tayong mga bikers. May bikers, guys. Ay, si Sir Boji to. Sir Boji, good morning! Ay, naka-fixie siya. <clears throat> What's up, Idol? Pahila, Idol. Shit. Fixie. Ahon. Yan si ano. Sino yung mga mga fixie? Ayan guys, binibira nila ako guys. Tumitira sila ha. Ganyan kayo ha. Wait lang. Naghahabol pa ako ng hinga. <laughs> Bastos kayo ha. Di mo. May kasama pa silang fixie. Mga budol kayo ha. Siyempre. Ayan, sila sa harapan guys. Oh. We have caught. Caught up.
Ay, hindi pala. Mali. We catch up. <laughs> Hindi ko alam. Ay, ay, alam mo mag-video. Oh my God, naka-M T B si Kap. Good morning po. Morning, sir. Ah,
Shout out sa'yo, Kingston!
shout out sa'yo. What's up sa'yo? <laughs>
Shout out sa'yo, Insan! Ako!
Shout out sa'yo, Insan, Sarn. Shout out sa'yo mga gar.
Sa mga guard.
Ingat kayo dyan sa shop mga gar. Ano, Bentawel. Eh, kasama natin sila, sir. Mga Sir Gars.
Guys, nagbabakbakan na naman sila, guys!
Kaya nga, umagang umaga, tegi na naman.
Tegi-tegi na to, guys.
Ah. Ay, mga biker tayo sa likod, guys. What's up, mga gar? <laughs> Ay, sila guys. Ako ko nahiya ata sila. Shy type. Shout out sa'yo.
Ay guys, shout out. Nakakapagod maghila.
<laughs> Oh, siya naghila, siya naghila sa amin eh. All the way. Kami tamang tegi lang sa likod. Eh, pero mabilis yung trangko niya. Hirap dumikit din ah. Lakas kasi yung hangin. Iniwan na naman kami niya, Chuy. Ayan, no? Nandito si sir. Taob, team taob. Ito, binibira sa ahon to.
Tegi ako, guys.
Ikot ata tayo, punta kila Sir Dante.
Ata.
Ito, Kap.
Tatlo lang tayo.
Eh, meron pa po sa likod, sir.
Last pag na ako, guys.
Ayoko na, guys. Alam mo lang ahon. Sumasakit na yung dito ko. Oh. Binibir...
Hindi palit.
Inaano ko kasi sa ahon eh. Parang pinipiga ko talaga yung ba kung sa giring ko or ano. Parang magka-cramps ako kanina. Tapos yung baga ko eh, tawag dito parang Hirap huminga kanina. Tapos binibira pa ni Kuya Din. Eh, mauna ka na. Ingat ka. Ayan o, shout out kay Sela. Lagi siya nanonood sa mga videos natin. Shout out sa'yo, sir. Ayan. Dito kami, tambay muna kami dito sa seven eleven. Kasi ano, mamaya
Ah.
atake na naman sa pauwi.
Santiago, sir. Ako, sir, ano, tatlong beses ako nag-Santiago.
Tutok na tayo, dol.
Tututok na lang ako.
Eh, ano, sir, ang Egypt Santiago is one hundred forty-three.
Kaya ko pag ano, kaya ko pag sprint medyo. Kasi alam mo, hinaharap ko lang yung na gano'n.
Alicia, sir, is one.
Kasi maliit kasi yung, ito yung maliit yung handlebar, uh, drop bar.
Santiago, sir.
Kaya, mahirap siya i-ganon, oh.
Eh, one forty-three, sir. Manager din nun.
Mahirap siya i-ganon.
Ang Alicia naman, sir, eh, one forty-five.
<laughs> Kaya, kailangan mong ganyan na lang, oh.
Nung balikan nga ako ng Egypt Alicia, sir, hindi pa ako na-spot eh.
Ayun kasi yung ginagamit ko, G S, malaki yung ano niya yun.
So, kapas sana man eh.
Malaki yung gumaganon-ganon ako.
Mag ten kilometers ko pa rin, sir.
Eh, dyan eh.
three hundred.
Kasi daddy mo yun eh.
<laughs> Wala eh. <laughs> Pag tumatayo siya eh. Ang statue.
Eh, basta nung nag-Alicia, sa Bela ako, sir, ano eh.
<laughs> Shout out sa'yo, Daddy.
Sa akin na pumunta kay Bela.
Shout out sa'yo, Gar. Shout out sa'yo, Gar. Bike tayo mamaya sa bypass, Gar.
Mas, uh, sir, mas, ano yun, mas ganado ako pag mainit, sir.
Ensayo tagar.
<laughs> Ensayo tayo, Gar. Ikaw mag-ensayo ka. Dapat ikaw dinadaya mo kami. Pati nung nasa namabalan tayo. Ikaw lang din naman yung naka, ikaw lang din naman yung lugi.
Okay lang, sir.
And guys, papunta na kami lang Sir Dancy. Dancy Barba. We are going there and nag-aaya siya ng ano, ng kape. Tapos andun din sila Kap. Ah! Tara, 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 tara. Let's go, let's go, let's go! Andun si Sir William, guys. And uh, shout out kay Sir kasi lagi siya nanonood ng videos natin. Thank you so much, sir. And you're the best man.
Stop ako, right?
<laughs> You're the best viewer, number one fan. <laughs> Shout out to you. Big shout out to you, sir. Sa mga uh, every person na nanonood dyan, kila Kuya Adrian, sa Piat.
So,
Ay, sa Piat ba sila? Ikaw ata sila eh.
sasakyan din ako.
Shout out kila Kuya John Lee Javier and Kuya Adrian. Yan. Hindi namin sila nakikita pag dumadaan kami sa Piat. Pero our bonding is still there because we are best friends forever. <laughs>
Geng, geng, go! Ang sabi sa mag-geng, geng, go!
Oh shit. Uy, matigan ko nahulog yung camera.
Geng, na tayo, guys! Shout out sa inyo! Bye, guys!
Okay na.
Mabaya! Mabaya sa Lola! Doon, doon video, doon video.
Oo.
Yo! Shoutout sa inyo!
Wala, pagod na ako.
Shoutout sa padating niya sa sasakyan. Hey! <laughs> Hey, sa shoutout niya pala sa mga mga insan ko dyan. Oy! Buwanat kayo. Gar! Dol, ano yan, Dol?
Ay, thanks kanina!
Ayan ba, Dol? Tutok tayo mga idol. Oy, bawal yan! Ayan! Sila! Woo! <laughs> Tigil, tigil! Hey! Uh, morning, Doc! <laughs> Tata!
Tatay po.
Yan, sir.
Ay, sir.
Yung guys, babanat na naman sila. Yung T V lang, bawal natin, Dol. Hirap magtutok, idol. Atigi na tayo. Atigi na tayo, guys. <laughs> Shoutout nga pala kay Insan Aaron. Guys, breakaway kami, guys. Ayan, guys. Hirap magkarga, guys.
Hey guys! Oh, tutok, tutok! Hey! Guys! Nalaspag na ako guys! Game, game! Game, barata mo! Ayun, dol! <laughs>